Hi everyone! Welcome back to my vlog. So ngayon nga, gusto kong i-vlog yung aming munting bahay. Kasi nga, malapit na kami magpapa-repair in God's will. Ito nga pala yung kwarto namin. Andun si Little One. Tingnan nyo naman yung bubong, mga guys. Ayan, dati yung kisame niyan, plywood. Kaso palaging tumutulo. Hindi pa naman mapapa-repair, kaya nilagyan muna ng yero. At nilagyan ko nga siya ng bricks wall para gumanda. Kaso nga, hindi nadidikit. At ito po yung mga gamit namin. Ayan, yan si Little One. Mga gamit namin. At ito nga po yung kusina namin. Kung makikita nyo po, oh my God, sobrang sirang-sira na po talaga. At every umuulan, panay po yung tulo. Ayan po, kung makikita nyo, Diyos ko Lord. Well, binavlog ko po siya ngayon kasi gusto kong may remembrance. Sharing remembrance. <laughs> Hindi, gusto ko lang i-share. Actually, wala namang manonood din. <laughs> Ayan, yan yung mga gamit namin. Ito nga, meron yung itlog namin, konsumo good for 1 month. Ayan, yung kamatis. Ito yung mga gamit na little one, yung pagkain niya. At ito yung lagayan ng, ouch! Lagayan ng mga hinugasan kong mga dede. Wala pa, wala pa, hindi pa ako maghugas. At ito nga, ito yung lutuan namin. Ayan, hindi ko pa nalinis. Ay, medyo malinis naman siya. Ayan nga guys, kung makikita nyo, oh my God, butas-butas na talaga. Hindi ako makagamit dyan pag umuulan. Hindi ako makapaghugas ng plato or what kasi tumutulo talaga yan siya. Oh, grabe no, butas na butas na talaga yung bahay namin. Diyos ko Lord, sana naman po makapagpa-repair na kami as soon as possible. Inaantay kasi namin yung <clears throat> pera namin na pinaporsyentuhan namin. Kaya, ayan, in God's will, sana marirepair na po siya. Grabe. Minsan nakaka-frustrate na. Lalo na pag umuulan, Diyos ko Lord, parang gusto ko na lang doon sa gilid, umiyak ng umiyak. At saka meron pa si Little One, andito pa si Little One, tapos tumutulo. Minsan tumutulo yan dyan banda. Buti nga ngayon, nilagyan ko ng ano para hindi siya matulo. Tsaka yun nga, oh, meron yan dyan, mga bubble wrap ng parcel. Nilagay ko dyan para hindi tumulo. At yun lang po for today's video. Thank you so much na na-share ko po ito at i-upload ko po sa aking YouTube channel. Actually, alam ko wala naman pong gaano manood, pero it's okay lang. Parang gusto ko lang i-document yung pamumuhay namin as a mahirap. Ayan. Thank you for watching. Bye-bye!